Ilang O F W na balik manggagawa yung nagrereklamo dahil makupad daw yung release ng kanilang I D at ah, pauwi na, pabalik na sila sa kanilang bansang pu- pinagtatrabahuhan pero hindi pa rin nila nakukuha. Hanggang dahilan, hindi pa daw natatapos yung logo ng I D nila.
Hmm.
Hindi ba ito taliwas sa pinangangalandakan ng gobyerno na mabilis ang transaksyon sa mga government offices dahil sa digitalization na?
Ito naman po ay tinutupad natin at nagulat nga po ang ating ah, ah, si ah, Sir Arnell Ignacio at ah, nais niya pong malaman kung sino yung mga nagreklamo dahil ayon po sa records po, ah, lahat po ay mabilis pong ginagawa ang mga I D, five minutes lamang daw po ay tapos na. At ah, gusto namin ah, malaman kung sino yung mga nagrereklamo sa ang lugar para po kung may nagiging problema po sa mga machine or equipment doon ay ah, maiayos po natin. Pero as of the moment, wala pong nakikitang problema para po sa pag-I D. Mabilis daw po ang pag-process dito.
Ma'am, one week po, pinababalik po sila after one week.
Mhm. Kung meron po tayo nagrereklamo, pakibigay lamang po ang pangalan para po malaman at mabigyan po agad natin ng remedyo kung meron pong problema sa nasabing lugar.
Thank you, ma'am.
Okay po.